Itlog na, ha? Ano na to ah? Dapat rinirep nyo para hindi siya mag-ano yung tawag doon. Yung para magpepenoy. Para hindi siya magpepenoy. May, may buhok sa loob ng, ay hindi, kala ko buhok. Buhay pala. Daing. Daing na. Galing kay Kumarin Gina. Kay Espada. Galing kay ibang bansa. Espada. Parang, ay, bulaklak pala. Bulaklak ng daing ito. Ito, talong. Magpipirito muna tayo ng talong. Talong, itlog, hotdog, daing na bangus. Karen! Itlog. Ayan, tubig mainit. Tignan akong kape ako. Hindi pa ako nagkakape. Tayo. Talong. Akin na. Ay, ay, tumatalong sige talong na to. Ito po yung itlog na masarap. Wala pong cholesterol yung mantika nito. Oh, yun. Sa amin pong bisita, mga idol. Pre, matalamsik. Mga nalagyan na ano. Ay, parang takip. Karen, ah, tumatalamsik yung talong. Para di tayo magdudumi. Ito, kay Dottie, sa, galing sa farm. Ay, padala ko yung tatlong tray na ito yung mal- malalaki. Dala tayo dito. Dala tayo itlog. Tayo may itlog. May maraming itlog. Tayo walang itlog dito. Lagyan nila ng asin yan. Talong. Matalamsik binasa eh. Dahil binalaw ko na kahapon ito. Pagkat marami kaming talong, mga idol. Walang spray-spray yan. Itlog na masarap. Kamatis. Paiwa tayong kamatis. Masustansya ang kamatis. Paiwa akong kamatis, ha. Ito ko na ng espada. Ayan, ang bulaklak. Napakasarap po nito, mga idol. Bulaklak. Ayan, daing na bulaklak. Ayan. Oh, ayan, masarap po ito. Ayan. Kape na po tayo, mga idol. Ta galing pa kay Kumarin Gina to, Gina Cunanan.
Ano oras na ba? Aro, alas nuwebe na, hindi pa ako nag-aalmusal. May oras po kasi ako sa pag-aalmusal. eight thirty. Po yung daing na masarap po. Sarap nito kamatis. Ah, hindi na ang kamatis. Dito sa bahay, mga anak ko naman ang pagluluto ko, mga idol.
Parang kaya tagal na mo.
Ha? Iwain mo pa.
Niwa na po.
Very good. Hindi naman tumama. Hindi kita pera mamaya na. Ba't may tubig? Karen po, mga mga kasambay, mga idol. Kailangan may sahod na may binibigay ko pa para pampadulas, para masipag. Pagka hindi ka iwan, pagka buisit ka, iwan ka ng kasambahay, mga idol. Okay. Kailangan marunong ka makisama. Bagay ako, lahat ng mga tao ko, kung hindi ko paalisin, hindi sila alis. Kaso pagka yung iba kasi sumusobra. Alam ng mga magulang na pumunta sa kay Idol, uh, gusto ng magulang na taga Bicol, uh, makahanap sila ng amo na mabait at uh, maka, uh, yung sahod nila maganda. Kaso yung iba na nag-aabuso po mga idol, nakikipag-inuman, nakikipag-away. Tapos uh, yung iba, ang alam kasi ng mga magulang nila, lagi kong pinag, uh, pinangangaralan yung mga mga ito ganda, mga batang na sa akin, na alam ng mga magulang nila nakikipagtrabaho. Hindi po yung nakikipagbasag ulo. Makikipag-inuman, lahat ng bisyo, hindi maganda. Pangarap ng mga magulang nila pag alis nila sa Bicol, sana makatagpo sila ng mabait na amo. Kahit na kung ako yung mga magulang nila at ang anak ko nagkipagtrabaho, ganun din ang dalangin ko. Kaya po yung paalala ko sa kanila palagi. Na pinaalala na ko sila na magpaka, ano sila, yung magpa, magpapakumbaba. Hindi yung palagi nakikipag-away, tsaka init ang ulo. Lalo yung mga kabataan, mga idol, may init ang ulo. Daing na masarap po yan. Ibang klaseng daing yan mga idol, oh, para ginawang bulaklak. Oh, yan, ang bango. Ito yung talong. Luto na yung talong. Magluluto sana ako munggo. Papunta po kami Mall of Asia. Kaya uh, gun show po dun eh. Mag, uh, magtitingin-tingin tayo ng anong laruan. Titingin-tingin na laruan si Idol sa gun show, mga idol. Ito yung daing, napakasarap nito mga idol.
Malutong po ito. Malutong pa tayo para hindi umaandar ito. Para hindi umaandar ito. Para, para namatay. Lutong oh. Oh, maluto na pala to. Kaya pala, sinuhin ko yung pala. Ito po, uh, bulaklak, napakaganda. Ay, masarap po ito. Luto ko na lang. Tignan niyo po yung daing galing ibang bansa. Napakaganda oh. Para siyang bulaklak. Parang bulaklak mga ito. Ang bango no. Ma- hindi, ma- hindi po maalat ito. Sakto lang ang tabang. Mamadali ako. Dapat yung mga hotdog ko po na para sa mga po ko, linalaga ko muna. Kaso pinirito ko na ng diretso ngayon. Karen! Ito pala, Karen. Magpaiwa kang kamatis sa mga kasama mo dyan, Karen. Ang dami nila. Kamatis. Masarap, masustansya kamatis. Daing, na bangus. Katataing lang po ngayon yan. Kadi-deliver ng bangos. Tinapa, tinapa, nasing malpa, tinuyot, tinuyot, nasing magagto. Ito po yung espada. Ay, bulaklak. Bulaklak pala ito. Bulaklak. Parang daing mga idol. Umalis po ako agad dahil uh, papunta po kami ng ano, Mall of Asia. Titingin ng ano si Idol, ng laruan. Gun show po ngayon eh. Musician. Yan. Kay ano ba, pangalan ng kaibigan ko. Tinapa. Kay Lu, Lu, Lu. Ito pala ang pangalan ng Lu. Yan po, talong, hotdog, yan. Uh, pispan mga idol, puro tilapia, buro ang gusto nila. Tinapa, tsaka munggo, masarap nito mga idol. Tinapa, tsaka munggo. Kaso paalis po kami, papunta kami ng Mall of Asia. Tinapang masarap.
Tinapa, galing po kay Luto, yung kapatid ni Ninong Boy Tinapa. Daing, no? Bango, uh, dami bawang ito, may asukal ng konti. Daing na bango. Papatayin ko na to, luto na to. Para hindi tatalamsik. Tinapang masarap, no? Tinapa, tinapa, nasing magpa. Tinuyo, tinuyo, nasing magagto. Tinapa. Pag-iiwa mo yung ano, no? Ay, sorry. Yan po. Daing na bangus na masarap. Sa amin po na daing ito, sa ibaba. Uy. Hindi ko pala na ano yung ano, yung uh, gumagawa ng Alfamart sa ba, tabi ko, mga idol. Na tayo mga idol, ako ito, daing na pangos. Bago pirito. So, pinagluto ko na po yung mga anak ko. Tinapa, talong, tsaka bulaklak ng daing, tsaka dog. Ako ito po yung sa akin. Masustansyang kamatis. Ang init eh. Sorry, ano? Ito lang, daing lang po ako nito. Masarap nito, munggo. Hmm. Sarap nito. Sobra. Pwede rin yung suka dito. Suka, tsaka bagoong. So, ang sarap nito, oh. Ito po, oh. Pare, no? Daing may kamatis. Hmm? Hmm.
Yeah. Pwede po sa mga ng tatay may ate na Romulo de Rosario.
Anong pangalan? Romulo de, de Rosario.
De Rosario. Birthday niya po ngayon, pati po si Ronnie.
Happy, happy birthday.
No, no, hindi.
Happy, happy birthday. Uh, anong pangalan niya?
Ronnie Del Rosario rin.
Rolly del Rosario, happy happy birthday. Ay, yung tiga Santa Cruz.
Opo, birthday niya po.
Hmm? Happy, happy birthday. Sarap nito, oh. Hindi ko alam kung yung sasasaw ko, yung suka. Pero kakainin ko rin yung kamatis na ito, masustansya ito. Talong, oh. Talong at saka dahil ko rin ito. Saka kape mainit.
Ang dami po tao doon, sobra. Ako pa mo, ito, sa alang talong ako. Ang masarap din yan, no? Kainin niyo, no? Dito sa bahay, ako pa nagluluto kasi hindi po po sila marunong magluto. Karen, di pa marunong, maghiwala naman ng talong. Tingnan mo, ba, bako-bako Karen, ano? Pero sa katagalan matuto rin kayo. Lahat ng ginagawa ko, tinatandaan nyo para matuto kayo sa pagluluto. Hmm? Sabi nito mga idol, no? Pagising po nito ng mga po, papunta po kami ng B G C. Ay, B G C. Ano, ano pa, sorry, sorry, sorry. Mall of Asia. Titingin po ako ng ano to, ng Laruan. Kamatis na masustansya, mga idol. Kain na po tayo. Good morning, good morning.